Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat naman mula sa himpilan ng D W B S ang Radyo Totoo C M N Legazpi City.
C M N Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Muling nagpatupad ng suspension sa in-person classes sa lahat ng antas sa parehong pribado at pampublikong institusyon hanggang sa magpalabas muli ng lifting order ang lokal na gobyerno ng lalawigan ng Albay mula ngayon, Abril twenty-two. Dahil ito sa mataas na temperatura at heat index sa Albay. Inatasan ni Governor Grex Lagman ang lahat ng school heads na magpatupad ng alternative learning modalities para sa primary and secondary education. Pinapabawasan din at pinapaiwas sa mga di gaanong kailangan na outdoor activities lalo na sa peak heat hours mula alas diyes ng umaga hanggang alas dos ng hapon upang makaiwas sa exposure sa matinding init ng panahon. Inatasan din ang lahat ng Barangay Disaster Risk Reduction Management Council na makipag-ugnayan sa mga local health authorities upang masiguro ang availability ng medical assistance para sa mga posibleng health-related emergencies. Mula Albay, ako si Susan Balani ng D W B S Radyo Totoo, C M N Legazpi, nag-uulat para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po naman sa himpilan ng D W B S, ang Radyo Totoo, C M N Legazpi.